So hi guys, happy Friday, and magbibideo lang ako kasi nga hindi ako nakapag-upload ng ilang araw. May pinagdaanan lang ako guys. Tinatry ko, nilalabanan ko. Yan, umaalis-alis naman ako guys. Hinayaan lang ako ng hubby ko, pero he's always there to remind me, to comfort me. So, pero gusto kong mapag-isa na manood ng mga gandang tanawin lang. So, na walang kamera. Pero may time na nakapag-video din ako guys. Mahirap i-handle yung depression minsan, pero sa awa ng Panginoon, kinakaya ko. So ayan, maraming salamat sa mga nag-concern, nag-message sa Messenger. Most of all, mga friends ko talaga yung kumukontak sa akin, pero walang masyadong pamilya na nakukontak talaga sa akin. So, salamat sa lahat ng mga friends. Kasi kinakaya ko guys. Sa awa ng Panginoon, kinaya ko rin. Very low talaga ako, pero tinatry ko. Magtatrabaho pa rin ako kasi nga pag dito lang ako sa bahay, wala akong ginagawa. Dami kong iniisip na hindi ko naman intention na isipin. Pero pag nasa trabaho ako, nakapokus ako. May ano ako, may iba akong intention na iniisip. Pag dito sa bahay kasi, mahirap pag wala akong ginagawa. So yan, maraming salamat talaga sa inyo, sa mga sumusuporta, nagko-comfort, lumalaban ako talaga guys. Ayaw kong umiyak pero salamat sa lahat ng mga friends na nagmi-message sa Messenger. Salamat talaga sa inyo. Sa pipil ko pa yung concern ng ibang tao talaga. Ilan lang yung mga pamilya. Kaya sabi ko sarili ko, unahin ko yung sarili ko. May pamilya ako dito, may anak ako. So, kailangan kong magpakatatag at labanan yung naramdaman ko. Kasi alam ko, ang Panginoon may reason kung bakit nangyayari ito sa akin.
Wala naman akong ginawang masama. Hindi naman ako masamang tao. Pero may mga time talaga na mga pinagdaanan ko, mababalik-balik siya. Kaya <laughs> pasensya na kung nasi-share ko sa inyo kasi yung titong social media nakakatulong talaga kasi na nai-express ko yung feelings ko dito. So, alam ko siguro may mga taong hindi nakaintindi. May mga taong galit, mga taong disappointed, mga tao kasi kung ano yung sinasabi, bakit ano pa i-share pa social media. Hindi nila siguro alam yung social media nakakatulong talaga na ma-express yung mga naramdaman mo. So, kung ayaw niyong manood sa mga post, sa mga videos na related sa mga pinagdaanan, wag na kayong manood para hindi kayo magalit. So, yan lang. Ayaw ko ring magalit. Tinatry ko na maging mabuting tao all the time. Pero may mga pagsubok ko sa buhay na hinahandle ko lahat. Ayaw ko maapektuhan yung mag-ama ko. Kaya hindi ko pinapakita sa kanila. Pero yung husband ko, alam niya na down na down ako. Pero nandyan siya. Para kinukomfort ako. So yun lang naman magagawa niya. Yung comfort niya, yung love niya, yun. So kaya naging matatag din ako. Na hindi ko kailangan mag-take ng medicine. Not like 3 years ago na nagtitake talaga ako for 6 months. Para lang makalma ako. Yung mga iniisip na hindi maganda. Hindi naman. Yung depression talaga, guys. Minsan umaatake siya. Pero tinatry ko this time. Nilalabanan ko siya. Yung maalis-alis ako. So, masaya ako pag na-drive ako minsan saan-saan. Na ako lang. So, nakakatulong sa akin na walang ibang tao. Yan lang. At tatrabaho ako today. So, ayan. Para ma-focus din yung mind ko sa ibang gawain, di ba? So, ayun. Maraming salamat everyone. Salamat talaga sa lahat ng mga friends na nagme-message sa Messenger. Maraming salamat. Ayan, kinakaya ko talaga guys, kakayanin ko dahil alam ko yung Panginoon nandyan para i-guide ako, nabigyan ako ng strength na labanan ito yung nararamdaman ko. Ayan, so Yan lang, maraming salamat at pasensya na kung hindi ko kayo masusuportahan muna. So, ayan. Pero masaya ako dito sa social media, guys. Kasi sumasaya talaga ako dito. Nakagain ako mga friends. Tapos nasi-share ko yung mga problema ko at nakakatulong talaga sa akin. So, yung mga taong hindi nagsusupport o hindi naintindihan, so pasensya na kayo. Hindi nyo kailangan manood, guys. So, ayan, maraming salamat everyone. And stay safe and alagaan nyo yung sarili nyo. Unahin nyo yung sarili nyo, guys. Kasi ako hindi ko iniisip yung sarili ko noon. Pero ngayon kailangan ko kasi may anak ako nung lumalaki. So, may reason pa ako bakit ako nandito. So, ayan, maraming salamat at manaramdaman ako, may sakit man ako pero kinakaya ko. Mahirap siya pero kakayanin ko. So maraming salamat at pasensya na kasi nasishare ko dito.